Ito po yung kanilang binibenta ngayon. Magkano naman inaabot ng ganyan kalaki? Magkano baka binibenta nila? Ang dami.
Buyer dito si Boss EJ.
Saan po galing mga baka nyo?
Galing Calatagan.
Ah, talagang dito lang sa atin, sa Batangas lang dito na sa ano.
Calatagan, oo. Naroon naman ng maraming lahi ng magagandang breed eh, sa Calatagan.
Ah. Oo. Ayan mga Talongs TV, ngayon pong video na ito ay tayo po ay dumalaw dito sa isang dealer ng mga baka sa Padre Garcia, Batangas, dito kay Boss EJ. Dito sa may San Francisco po, Lipa. Ayan po, tayo po ay nakakabot, ninabutan natin yung mga namimili ng mga baka at yung mga tumatawag sa kanya ng mga mamimili. At ang mga baka niya po ay napakagaganda at mga quality. Kaya samahan niyo ako sa panonood ng mga video at tatanungin natin siya ng mga ilang katanungan sa kanyang pamimili ng hayop. Na kung ilang taon na siya namimili at kung paano niya ito binibenta yung mga ganito mga gagandang baka. Sama-sama tayo sa ating video sa araw na ito. Ayan po, may binibenta si boss dito. Dito po tayo ngayon sa anong barangay nga ito? San Francisco, Lipa. Ito po yung mga baka nila dito kay Boss EJ. Ito po ay kilalang, good morning boss. Yan, kilalang livestock na nagbebenta ng mga quality baka
Pag yun ho yung tapos ng bungi eh.
EJ.
kay Boss EJ.
Pero pag may natira pa,
Boss EJ.
Atin natin ito. Ang laki oh. Ito po yung kanilang
Itong aming ganito.
Pag nabungal,
binibenta ngayon. Magkano naman inaabot ng ganyan kalaki?
pagka ho lahat na may bunga eh. Hindi, yung may papalitan ho
Magkano inaabot ng ganyan? Ah, siya boss.
Ganito yan.
po siya uli ng bago.
May kausap pa mamaya. Hanapin natin muna ito. Ito po yung mga baka nyo, ano?
Oo. Ay, tulad na rin. Oh.
Ito mga quality baka. Gaganda oh. Ito yung mga
Yan, sir, yan oh. Talaga.
Ano ako?
bakang binibenta nila.
Tulad niya, yan oh, nabawas na yan.
Ang dami.
May mga buyer dito si Boss EJ, oh, taga
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Oo.
Manila.
Ito yung nabungi na.
Kaganda ng mga baka.
Oo, bago nitong malalaking ito.
Ito po yung mga binibenta nilang mga
Ito ho, ang mga original.
baka dito.
Pinasta.
Kay Boss EJ. Ito po yung mga ano, quality mga dumalaga.
Ito po bata pa ho.
Dumalaga, puro dumalaga to boss ano.
Kaya mo lang ang back natin.
Oo. Ganda oh.
Pero papalitan ko.
Ang laki nung baka ni boss ito.
Oo. Makukuha lang, mga yata,
Sabi ka na mama, doon ka
Hindi pinapakita ni boss
patatanda ko.
muna interview mama sa vlogger.
yung quality ng baka niya. Ang laki oh.
Pag tumanda,
Grabe laki nito ano.
Interviewin din naman yung may tindahan na yung iba.
Ah, sige yung kanina. Ah.
Mataas pa naman po sa akin.
Ang laki oh.
Galing ka sa bahan.
Dumiretso lang ako dito.
ito po, mga ilang taon na po ito?
Sama mo yung mga buyer.
Ay, ito po, wala pong taon nasa...
Sana?
Sa Tayabas po ako?
Ate, ba siya?
Ah, Tayabas po. Yun po tumitingin sila ng malaking bakang ito. Kaya po Kuya EJ, mga ilang taon na kayang ganyan kalaki?
2 taong mahigit po.
Ah, bata pa ano?
Bata pa.
Talaga siya dyan malaki lang talaga siya.
Malaki lang talagang bulas.
Oh, ang ganda ng pagkabaka nito. Anong breed ang tawag sa ganyan mga baka?
Indo.
Ah, ito na yung Indo-Brazil. Indo-Brahman, Brazil. Indo-Brahman.
Indo Brahman.
Batang-bata pa siya, ang laki.
Ganda.
Yan ni quality.
Size po na yan.
Eh, may malaki pang ilalaki ano.
Ay, malaki to.
At ano, dadalawang taon pa eh. Eh, mga ganyan na maabot na 10 taon, mahigit siya mga ganyan kalalaki pag hindi ano ganun. Grabing quality ito pagkabaka ito.
So, magiging ganyan din yung size pag pinalaki natin?
Ay, ito po yung ano din, ito yung kasama niya. Ito yung mga, ay, ito yung mga lahi niya na. Ito.
Pagka ganyan kalaki, pwede na nang ibenta yung mga babae, yung ibang
Ito na pala yung mga breed, ano yung lahi nito, bakang malaking ito.
Pero kinakailangan, mga anak muna sila bago ka magbenta. Di ba?
Ganda oh.
Ito naman, bossing, mga ilang buwan pa lang to. Buwan pa lang to, no?
10, 10, 10.
Oh, 10 months pa lang pala ito. Mga batang-bata pa.
10 to 11 daw yan.
Opo, 10 to 11 daw po ito. Ang gaganda. Ito yung mga inaan natin na mga magagandang mga baka doon sa Garcia. Sila po, ito po yung mga nagbebenta ng mga quality baka doon na malalahi. Yan po. Yan po yung mga, yan yung pinaka... Pag lumaki siya, ganito na po kalaki yan. Pag lumaki ng ganyang edad ng 2 taon, yun ang laki na ito po. Yan yung malaking yan.
Ano pa?
Yan, yan ang laki nito mga to. Pag lumaki ng ano. Yan po, ito po yun. Ang ganda ng mga baka dito. Ito po yung mga tinatanong natin lagi na mga quality baka na binibenta nila. Yan po sila sir po yung namimili ng ano, baka. Saan po sir ang dala niyan ko sakali?
Sa Quezon.
Quezon.
Dito lang, San Antonio.
Ah, dito lang din. Malapit lang din pala. Kayo pala ay taga rito lang din sa San Antonio. Malapit lang naman pala dadalhan. Kumbaga ipapalaga niyo po.
Sa dadalhin namin sa farm.
Ah, farm, may farm. May alaga na po kayo mga baka o bago pa lang po kayo mag-umpisa?
Wala pa, manok alaga namin.
Ah, kumbaga ngayon lang kayo nagka-interest sa pamimili ng baka. Ito po kasi yung pinakamaganda daw na ano ngayon ay negosyo ng ganyan at hindi masyadong abiyarin.
Kasi yung mga ari niya tulad ng ganito, makitid lang maugdo.
Yan.
Maugdo ho, maugdo.
Yan, San Antonio lang pala dadalhin.
Hindi tulad ho ng ganyan na mahahaba.
Malapit-lapit lang naman pala.
Pag Tagalog ho talaga, makikita niyo, ay
Yan, yung mga baka ni sir. Ini yan. Pinapaliwanag ni Kuya EJ. Pakinggan natin.
ang ari ho niya talagang hahanggang gayon.
Yan si boss.
Pag Tagalog ho. Pagka mga, oh, pagka ho malalahi, mahaba naman ang mga ganyan. Mga lawlaw.
Pinapaliwanag ni sir yung ano. Ay.
Malalahi ho yan.
Yan, shoutout kila ate.
Kaya napapuna sa baka sa Saka makikita din naman
Shoutout kay ate. <laughs> Ito bang asawa ni Kuya?
Madam. Oo, oh, ni Boss EJ.
Ah, yan, Boss EJ.
Malalaki itong ganito.
Yan, shoutout po.
Yan, may kantin yan, may kanting masarap dito ang kainan ng budget.
<laughs> Ito po may karinderya.
Nagre-reels din ako.
Ayan. Ah, nagre-reels din po.
Alam mo ko siya.
Ah, ano po kayo, magpapalaw ako sa inyo.
Ayan na siya
<laughs>
Sige.
ulit.
Ano, LC Quinto
Napapanood kita, sir.
Ah, po.
Boss.
<laughs> Yan, shoutout kay Kuya muna, shoutout kay Kuya. Anong pangalan, Kuya?
Manny Quinto.
Yan, kay Kuya Manny Quinto.
Oh.
Quinto po, Quinto.
Ah.
Kinto, kinto.
Yan, shoutout po sa kanila.
Yun, pisa pala kayo.
Magpisa pala kayo.
Asawa ni Kiron, kinto.
Ah, ganyan, ano, mga kinto ka mag-ano namin, barandal daw dito.
Yan o. Sila po yung namimili dito.
Ito yan, ito sa Bisaya, kinto yan. Yan asawa ni
Ah, gano'n.
Ayaw nila?
Yan po yung isang breed, boss. Ay, puro ba? Babae po ba ito mga to? Ah, mga babae pala ito.
Mga babae, lahat dumalaga.
Mga dumalaga. Akala ko na may mga barako.
Alay.
Ito pala yung dumalaga.
Ay, okay naman sa'yo yun, dami.
Yan po ay mga dumalaga pala ito. Sadyang paparamihin nila ang gusto nila paparamihin.
Oo, nagbe-breed sila.
Oo, hindi siya pang patining at paano. Mga pangparami.
Parang kasing lalaki nila.
Dumalaga para dumami ah. Magkakasing laki yun. Lahi.
Ang dami.
Napili sila ng mga baka. Magkano naman ang range kalimitan ng ganito kalalaki? Ay, si Boss EJ. Boss EJ, magkano ang range kalimitan ng ganyan?
40 to 45K.
40 to 45K. Ito mga ito. Ang ganda. Ay, ano naman yung malaking-malaki nyo, yung sinampol nyo?
Akin yun.
O nga, ay, sarili nyo na pala yan.
Oo, sarili ko yun.
Magkano naman po? Parang hindi nyo binibenta?
Binibenta ko ng 100,000 yun. Oo, tawad sa akin ni 95K.
100,000. Ah, ito po natin. Yung pala ay binibenta ng 100,000.
Oo.
Ano, wala rin.
Madali yung magdagdag, ano sir?
Ito malaking to. Ay, ah.
Pagka sadya kinulang
Ito tayo 100,000. Boss, sariling alaga pala to ni boss.
Alaga ko.
Oo, alaga mo to. Kaya lang 95,000 daw ang tawad. Kumbaga magkano lang? 5,000 ang diferensya nila sa presyo. 100,000 daw binibenta to.
Mm.
Kaya lang ang tawad ay 95 daw, edi 5,000 na rin diferensya. No?
Mm. Kukuha nila daw ng 100.
Ako kunin na rin. Ay, sila din ang bibili. Oo. Ito, lalaki pa to, malaki-malaki. Ganda. Ito na yung tiningnan natin kanina.
Ayan po, nag-order din po yung bibili ng isang barako. Bali, limang babae po isang barako. Kaya ito po yung barako ay huling dinala dito. Papipiliin sila doon sa dalawang barakong dala ng mga baka.
Ma'am, dito ka.
Mahirap mabangga ng baka. Ayan, as in, lalaking alas din. Oh.
Yung nasa likuran.
Ayan ang mga barako.
Oh, yeah. Maganda yung isang yun.
Yung isa.
Ha? Oh, yung sa kaliwa.
Yeah.
Yung sa kaliwa, no? Ayan, nagtabi na, ayan.
Kaliwa kanan.
Pili. Ikutan.
Sir, alay. Ba't lalagyan natin ang tag yan pagka
Maganda yung isa nga po yun.
Alin?
Magaling-galing.
Hindi ko rin
Sa katawan po. Sa katawan.
Yung katawa, yung pata niya, oh.
Katawan niya. Mas malapad siya.
Yung paa niya, tinan mo. Oh, ito.
Mas maganda ito.
Pagaya ni nagkalaman, eh, ang ganda niya.
Baka minsan po malalaman niyo pag nag-aalaga na kayo. Pag naalagaan niyo na. Pag lagi niyo na siya nakikita. <laughs> Ayan, ang ganda. Ayan, ang ganda. Nang tag mo na to.
Paano po malaman?
Tagging.
Opo, para
Up, yan.
Opo.
Ay!
Alam.
Tali natin.
Alam. No, hindi pwede eh. May tag yun. Sa akin yun.
May isa pa yata ako yan.
Kaya nga, may titi.
May itlog. <laughs>
Dapat dito.
Yan, itag na.
Bakit tayo?
Ang ganda ng mga baka ni boss. Oh. Ito na po yung mga bebenta na.
Ito yung pag-usapan natin dito.
Pang ano, pang ganador.
Ano nang babawasan?
Wala na, kinuha na nila yung lima.
Kinuha na lato eh. Ganang baka isang alaga.
Puro mga babae, limang babae, tsaka isang barako.
Eh sige, bawasan niyo doon sa akin.
Yan.
Nadagdagan na, sumobra sa budget.
<laughs> Magkano naman daw kuya ang bawat isa?
Tatlong babae at isang...
Eh sabi niyo po, sayang daw ang panahon.
Ayan.
Ay, baka po,
Ayan, ito na.
Lima.
Limang babae, sir.
Babae tsaka isang
Isang lalaki.
Isang barako.
Babae lahat yan?
Babae po yung kwan, natin po lalaki.
Ito yung lalaki.
Ito yung barako.
Ito nga, ito.
Nasa dulo. Babae lahat yun.
Ay, yung isa yung brown na yun, babae din.
Babae din.
Si Madam Eds.
Kuya, wag ako.
Dudukot na ngayon
Ito muna sila. Kuya, nagtitingin ng ano. Mga quality baka ni Boss EJ.
Hindi nung dalawang rin, wala na kong kukunin. Lalaki at
Gaganda oh.
Bawasan mo naman ang kaunti.
Ano naman siya yung libre tracking na. Sabi ko sa inyo, wala na kayong tracking dito.
Boss, boss.
Ano ma'am?
Lima. Sir, okay na sir na ano niya.
Okay na.
Magkano naman po lahat inabot yung anim po na baka?
1.2. Hindi, joke lang.
<laughs> Magkano po inabot? Ay, sige. Ah, sila sir.
Yan.
Magkano po rin ang inabot niya?
May interview kayo, ma'am.
52, sisikat na pala.
52 po bawat isa.
Bawat isa.
Ah, ayan. Ito po yung mga 52 bawat.
Pare-parehas na yun.
Kumbaga partidahan na po siya.
Partida.
Ah,
Partida na.
Daw ang
Deliver.
tracking, libre na.
Saka gamot.
Vitamin.
Ah, vitamins. Kailangan nila ito pag ano. Yan sila ma'am. Dadalhin na raw po ito, kakarga na. Bali ito po ay ano, 2, 4, 6, 6. Isang barako at limang babae. 52 daw po bawat isa. Nabili na. Libre deliver na tsaka vitamins ito mga to.
Ay, karga muna yung binahiga.
Ayan o, ayos na to. Ay, galing. Mura ang bili kaya natalo na agad. <laughs> Ganyan sa kasama kami pag ano, pag medyo magaling-galing tumakbo ay mura kuha. Sanay na sanay sa kargahan ay. Ayan, kinakarga na ito, i-deliver na daw po ito.
Oo, gawa ni Lale. Ano bang pangyayari na sa ano?
Libre deliver na siya.
Bigay naman ang tunay na pangalan ng
San boss ang dala daw? Sento na San? San Antonio.
Ah, kaya, pero nagbubukas na kaya.
Ayan, mga ito nabili na, pan-deliver na ito galing kay Boss EJ. Ito po yung mga nagdadala doon ng mga gandang baka sa Sa Garcia, Batangas sa ano, Bakahan.
Para certificate.
Kagagaling yun.
Opo, certificate to talaga.
Eh di ilagay mo kuya sa pangalan ng aming ano,
Yan oh.
Kumpanya.
kumpanya.
Mga nabili na. Kagagal.
Pero may isang building.
Kabibilis. Kabibilis umakyat eh.
Ito sir, sa akin nakapangalan.
Yan.
Ito yung ito, tapos naman to.
Ah, galing talagang. <laughs> Sanay na sanay eh. Ah, sige, sige. Ah, talaga kagagaling umakyat eh. Hindi nagpapahirap eh. Yan oh. Mga dito, dumayo po tayo dito sa may ano, San Francisco po. Kakarga na itong mga nabiling baka. Yan sila boss. Iyon! Galing! Yari na. Pandeliver na. Kasundo na sa presyo. Yan sila kuya po nakabili. Kay Boss EJ. Boss, ito mga ganito natin ito maliliit ito. Magkano na?
Ano ito? Ito.
Ito yung mga...
Yan, ito mahigit ang 30 ito.
Ah, ito. May kita 30. Ito yung mga mura-mura siya.
Ito naman 40 plus, 40 to 45K.
Ah, depende sa lahi niya.
Oh, depende sa laki.
Ah, ito yung 40, 42,
40 to 45K. Oh, pero itong maliit na ito, 30 plus lang ito.
45K. Ah, ito maliit ay 30 plus lang. Ay, ibig sabihin po, ilan po talaga dumarating niyo dito ng ano? Parang ngayon eh,
Ah, marami. Linggo-linggo eh, may parating akong iba't iba, depende sa parating ko. Minsan
pinaka-konti niyo po may 100, ano? May abot yung 100.
30 to 40 linggo-linggo.
Ah, marami din talaga.
Oo, marami.
Yeah. Saan po galing mga baka niyo?
Galing Calatagan.
Ah, talagang dito lang sa atin, sa Batangas lang dito na sa ano.
Calatagan, oo. Naroon naman ng maraming lahi ng magagandang breed eh, sa Calatagan.
Ah, oo. Kumbaga, yung inyo palang pinanggagalingan talaga, yung mga magagandang Calatagan talaga.
Calatagan, oo.
Nandun nga yung mga malalaking baka talaga.
Oo.
Katulad ng baka yung malaki na, no? Yun yung pinaka, halimbawa, dito po yung nabenta nyo na itong anim po, anim.
Anim na piraso.
Isang,
Isang junior bull at saka anim na dumalaga.
yun po ang ano. Yes, boss, ito po yung mga interesado ulit. Siyempre, alam niyo, nakukunin ulit natin yung number niyo para naman.
Oo, yan. Kung doon sa mga interesado na bumili ng mga dumalaga, dumalagang mga Indo-Brahman, pwede nyo akong kontakin sa CP number na
Aha. Aha. 0908 33 63 727.
0908-3363-727. Oo, at pwede din bisitahin ako sa aking YouTube channel na Boss EJ Livestock.
YouTube channel po. Boss EJ Livestock. Pero pag yung pong wala kayo, kunyari doon sa, kasi yung iba, hindi naman kaya ng schedule nung Garcia, kunyari, Biyernes may trabaho sila. Pwede dumirekta sa inyo dito.
Anytime, anytime pwede pumunta ko dito.
Dito. Ano pong address niyo dito?
Oo, kahit Barangay San Francisco, Lipa City.
Anong address? San Francisco, Lipa City. Yan po kay sir. Malapit lang naman po siya at may shortcut dito, no?
Malapit ito, malapit layo.
Oo. Yung may daan po dito sa may Bawi.
Bawi.
Yan, papasok dito yun.
Oo, Bawi.
Tanong niyo lang po dito, marami siya mga baka. Puro lahat po talaga kinukuha niyo mga baka, yung mga quality. Yan, si Boss EJ.
Oo, talaga may mga lahi.
Nakikita niyo naman po yung mga ina-upload natin sa Padre Garcia.
So pagka sir magaganda yung klase ng baka, maraming bumibili.
Interest na bumili.
Oo, interesado.
At kumbaga, nauulit pa, umuulit pa at magaganda.
Oo, nauulit.
Nauulit sila at magaganda. Yan po yung mga baka ni boss. Ano na, itatabi na. Mainit na.
Ayan, si Boss EJ. Ito yung mga maganda niyang baka. Oh, yeah. Ito lang pala din ang lagay niyo po kasi hindi kayo nag-i-stock na marami, ano? Mabilis mabenta.
Oo, lagi namang kwan yan, lagi namang nagmamatira, no.
Dispose agad. Oo, dispose agad siya. Kumbaga hindi niyo na kailangang i-damin.
Pag kumita ng kaunti, larga na, oo.
Bigay na. Kumbaga ganun negosyo, paikot lang.
Paikot lang yung pera.
Oo. Pero po sa tagal niyo na po ng ganito, hindi naman naiwasan yung malugi. Hindi naman.
Boy, kung ano, naranasan din yung kasama sa hanap buhay ang lugi.
Kasama sa hanap buhay. Oo. Oo.
Malulugi rin.
Nalulugi din talaga. Pero po yung, kumbaga meron kayo sarili ding alaga dito, yung sarili niyo na mismong pinapalaki.
Wala, ang pinapalaki ko lang yung isang yun.
Ay, ang isang yun. Yan yung malaking-malaking yun kaya tinignan natin.
Oo, yun lang. Pinakamalaki.
Yan yung malaking yun. Kumbaga talaga yung buy and sell kayo. Ilan taon na po kayo nagba-buy and sell?
Oo, by isa lang talaga. Aba, almost 10 years na.
At 10 years na rin. Ah, matagal na rin.
Bata pa ako.
Ah, kumbaga binata pa kayo.
Oo, binata. Bata pa ako.
Talagang dito ng hanap buhay.
Talagang baka rin ako.
Kahit yung mga magulang nyo.
Ang magulang ko hindi natuto sila sila.
Kayo lang talaga. Ayan. Matagal na pala si Boss EJ na nag-ganito. Eh, yung Boss EJ po ba na pangalan? Matanong ko lang, anong pangalan niyo po talaga?
Ang gamit ko doon sa aking account ay Ruel Liki.
Ah, Ruel Liki.
Pero yung pangalan na Boss EJ, pinangalan ko sa aking anak.
Ah, sa anak niyo.
Para pagdating ng panahon, siya yung
Tagapagmana <laughs> ng inyong negosyo.
tagapagmana ng aking bakahan.
Ah, kaya pala Boss EJ. Hinahanap ko kasi sabi ko, ba't parang iba yung inimik ng mga nagtatanong kanina?
Pero,
Ayan. Boss EJ.
yan ang tunay na Boss EJ.
Ah, ito, alin po ba?
Iyan.
Ah, ito ba? Ah, ito pala ang tunay na Boss EJ. Yan, shoutout kay, ito pala ang Boss EJ. Solo pong anak niyo?
Hindi, dalawa.
Pandalawa. Ah, ito pala ang Boss EJ. Ito na pala, boss. Tingin naman dito, boss. Yan na pala Boss EJ. Kaya nagtataka, sabi ko parang iba yung binanggit kanina. Ako nagtanong. <laughs> Ayan, oh. Ito na po yung mga baka nila dito, mga quality. Ito ang matigas na dakilang alalay ni boss doon at lagi siya kasama-sama.
Yan, alala.
Paano naman po yung mga tao? Ito yung mga pamangkin niya rin.
Oo, mga pamangkin ko.
Ah, ito yung mga nag-aalaga dito.
Hindi na ako nagkukuha ng hindi pamangkin, no.
Ng iba. Mas magaling po kasi yung kamag-anak, kumbaga tulong.
Oo. Kasi pagka mga ibang hindi mo kadugo, pag nagkamali sila ng konti, pinagsabihan mo, masama agad ng loob.
Masama ang loob. Oo.
Pero sila, kahit sumama ng loob, mamaya okay na ulit.
Ayos lang. Oo, kasi kamag-anak, kumbaga yung mga pamangkin.
Oo, oo.
Yan. Kaya nakagandahan ngayon dito. Natutulungan niyo pa rin sila po, ano? Natutulungan niyo pa rin sila sa inyong hanap.
Oo, tulungan. Tsaka ito naman pagkuha nila, hindi naman para sa akin eh.
Oo.
Pagtanda nila, matututo sila, ay maalam na sila pagdating ng araw.
Sila din. Oo. Oo. May nagtatanong kasi din po sa akin, sabi, paano ba malalaman yung pagtitingin ng mga baka pamimili? Sabi ko, ano po ba kayo gusto magtingin ng mga bakang ganyan? Mas maganda po yung sasama na ba sa mga mamimili muna. Ano? Hindi naman kasi basta din makakapagtansya eh.
Oo, maganda talaga.
Mas maganda po yung marunong talaga sasamahan niya muna.
Mas maganda yung marunong sasamahan.
Kaysa, oo, kumbaga magiging tauhan ka muna <laughs> bago
Oo, hindi yung kuwan eh, maalam ka na agad.
automatic marunong agad ano. Kasi ako tinitingnan ko, sabi ko hindi naman basta-basta mag-estimate po ng mga ganyang hayop eh.
Oo.
Pag nagkamali ka ng estimate, ang laki na mawawala.
Yan eh, natututo sa pagsama-sama.
Yun po yung...
O makuha nila, ganito ang binili ko, ganito ang binili ko. Yan, matatansya nila yan.
Yan. Oo, natansya nila. Kasi ang hirap din po, pag nalugi ka dyan, hindi naman basta malugi dyan eh.
Oo, dahil libo yan.
Yan po ay daan libo ang ano, pag kakabili ka ng mga ilang piraso eh. Talagang malaki mawawala sa yung kapital. Kaya marami din po natitigil ng mga ano, no, na namimili.
Pagka panay lugi, eh, natigil.
Talagang natigil. Pero asawa naman po ng Diyos, at kayo 10 taon na, tuloy-tuloy naman.
O, sa awa naman ng Diyos, eh, okay naman. Okay naman, nakita naman kahit paano.
Oo. Yan po. Ito yung mga baka ni Bossing, mga natira pa ito. Ito po naman may mga trato natin. Ay, may pa-deliver daw po kayo sa Bicol. Kailangan po yung apat na yun.
Apat, pan-delivery sa Bicol, apat.
Ah, ito, mga to. Yun, mga pa-deliver daw sa Bicol. Paano po yun? Paano ang transportation nun? Sila na po.
Ay, hindi. Bali, hati kami.
Ah, hati na lang kayo sa, ano, at malayo-layo din po yun eh.
Ay!
Na, nawala na. <laughs> Baka nadala na. <laughs> Yan eh.
Ang Bicol, Sorsogon.
Kaya po dadalhin daw sa Bicol, Sorsogon. Magkano naman, Boss EJ, yung ganyan kalalaki nyo?
Walang 30 eh.
Ah, bawas sa 30.
Kulang-kulang 30 bawat sa.
Maganda ng balat, ano. Pero ito yung malalaki na nga rin kasi lahi na kailan maliliit pa siya. Mga ilang buwan pa lang po yan.
Oo, maliit. Mga 5 months yan.
5 months lang din. 5 to 6 months daw to. Bawas sa 30 daw. Ito pala magandang alagain kaya lang hindi malaki-laki pang matatagal pang papalakihin. Sorsogon. Yan ang mga ikanot. I-deliver na daw. Boss EJ, magkano naman ang deliver dun? Sa tracking?
Eh, hindi, mura-mura dahil ito pinasuno ko sa biyahero ng Bicol.
Ah. Pero po pag yung sarili yung ano, mamahalan ano?
Ay mahal, nasa 30 to 40. Eh hindi namin kayang i-deliver pagka apat-apat na kukuhanin.
Ah. Opo. Paano po yun wala namang hinahanap na papel papunta dun?
May nag-aapis lang papel pero nagpapagawa kami sa munisipyo.
Document. Ah, pwede naman po pala. Eh, kasi may mga checkpoint din po doon ng mga animal quarantine, ano?
Oo. Ako napakahigpit doon.
Oo nga sa Bicol yan. Eh.
Asa San Antonio, hihingan ka rin ng kondo ha.
Ito ay bawas sa 30.
Ay, hindi sa amin.
Oo. Di-deliver daw po ito sa ano, Sorsogon. Apat na, baka isasabay na po sa tracking. Pwede naman po isabay sila pala sa mga tracking na biyaheng Bicol.
Ay siya, pare ha.
Oo, siya parang, sige.
Sige, oh.
Yan po.
Wala mang problema.
Oo, tatay, baka alas 2, alas 2:30 tatawag ako siya. Sino mo ka number?
Okay.
Sino ma?
Number
Para malulupat ako eh, kaya ko na.
Ah, 0915
Yan o. Ah, isa to, di-deliver na.
09
At pa Bicol na. Ito yung ano.
23 5744.
223
Yan kay Boss EJ.
5744. 0 0915.
Kuya Mane.
Ito po yung pinakamagagandang baka na binibenta sa Garcia. Pag gusto niyo po order sa kanya, yun po binigay yung number niya kanina. Kay Boss EJ. Ngayon po may buyer siyang dumating dito. Yan po yung mga baka i-deliver na nila. Ito po mga karga nila ay biyaheng Bicol. Yan o, sila boss.
Apat sa Bicol.
Apat sa Bicol. Tapos,
Apat sa Bicol, anim sa Quezon.
yan po, apat daw sa Bicol at anim sa Quezon ang deliver nila ngayon, itong araw na ito.
Ama Indor.
Ayan sila boss. <laughs> Shout out sa kanila. Yan mga pan-deliver na nila. Magaganda mga baka nila kaya marami lagi ang mga nag-order. Yan, kahit online po, yung marami na punta yan. Shout out sila boss. Yan, di-deliver na. Pan-deliver na po yan.